Muning amuning ano, hustler.
Baho man ang balikan.
<laughs> Baho nga lubi ang nakuha. <laughs> Yung lubi, baho.
Tahu kutsara oh.
Kutsara. Huh. Ngayon, takbuhan na. <laughs> Atong mastermind. Ara. <laughs> Ay, kireng-kireng. Tanawa, tanawa. Kaya boy na. Oh. <laughs> Na. Na, oh. Ginampak yung isda, bato. Nagda, oh. A- ano masasabi mo kay Bungas? Ina. <laughs> Bali. <laughs> Nabali. Kay Bungas, ginawa mo. Ano? <laughs> Bungas.
Gago ay hablo.
<laughs> Ano? Ano nga muna mo? <laughs> Oh, oh, ga-practice na isa kay kontra ko si Bungas.
Gago. Panulay ka.
Na. Gatri, gatri, ga-training na isa. Arya, sino yung makakontra ko? Si May Bagsik. Ano ang sinasabi mo kay May Bagsik? Ha? Ano sabi mo?
Nasa lang.
Makondisyon, nasa makondisyon, makondisyon.
Nasa lang ang bubog ko.
<laughs> Umog. Ah, amo ni makontra kay Boy Bagsik. Oh, training na sila dua, oh. No, no. No, oh. <laughs>
Mga chicks among
Pukuton.
Ano may kwarta gali ko di. Guys, mauba ko tag isa.
Apa no?
Mga kami isda guys.
Guys.
Ay na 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 may kuha na sa na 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 may kuha na sa. May giatag to ko nga man puro ko. Maligo kami guys, mabasa ang cellphone guys, balaydan guys. <laughs> Maria akon busing guys. Amo ni sa amo sa bukid. Kaya taga bukid man kami.
Ay, guys.
I-follow na siya guys. <laughs> I-follow niyo siya sa share sa comment. <laughs> Ano now. Ara ma makilaw kami guys, gadalagan ako po guys, may ara. May ara ko nung ala dalagan ara ala ala. May ara kami manampurok guys, gihatag ni na kukuha sa kuno.
Guys, nakakuha ko ng isa. Isang ano? <laughs>
Na nakakuha sa kuno guys. Gumawa kami ng isda nang galing sa tubig. So, oh, ay ang barungoy, ang barungoy.
Oo, ginawa namin.
Pakita ang inaw sa isda. Barungoy, barungoy na, barungoy.